Hello guys! Welcome back to my channel. This is WanderLust. So our topic for today is, nakita nyo naman sa ating thumbnail, mga signs ng mga taong pa-fall. So if pa-fall ang inyong nakakausap or nakakasalamuha sa ngayon, abay wag ka nang umasa, masasaktan ka lang. Actually guys, napapansin ko very vulnerable talaga yung mga kababaihan sa ganito na mga sitwasyon. Pero hindi lang naman ito para sa mga kababaihan, kundi para din sa mga lalaki. Kasi nga meron din namang mga babae na paasa or pa-fall lang. So ano nga ba ibig sabihin ng pa-fall? Pag sinabi nating pa-fall, ito ay katawagan sa mga taong yun bang mahilig magbigay ng pangakong napapako, yung mga magaling mambola, yung mga magaling mag-sugarcoat ng mga salita, yung mga mabuladas na tao. Talagang tatrabahuhin nila ng husto yung target nila. At once na mahulog ka na, hulog na hulog ka na, tsaka lang nila sasabihin, tsaka mo lang malalaman na kaibigan lang pala kayo. <laughs> O, diba? So, para maiwasan natin ito guys, ito yung ibibigay ko ng mga signs para malaman natin na ang isang tao ay pa-fall lamang. Number one is, malabo siyang kausap. Malabo siyang kausap in the sense na, di ba tayong mga babae, kung minsan, lalo pa kung medyo matagal na yung ating pag-uusap, talagang gusto natin ng assurance. Gusto natin ng kasiguraduhan. So, magtatanong tayo. Sasabihin natin sa kanila na, ano ba ako para sa'yo? Ano bang meron sa atin? Tapos sasagutin ka na, alam mo, masaya ako kapag kausap ka. Alam mo, masaya ako kapag andyan ka. Alam mo, masaya ako kapag kasama ka, pero ganito, pero ganyan, pero ano. Kumbaga, marami siyang mga excuses na ibinibigay. Hindi niya masagot sa'yo ng diretsahan kung ano ba talaga ang label nyo na dalawa. Ibig sabihin, walang clarification. Parang exclusive kayo na Parang kayo, na parang hindi naman kayo. At saka yung relasyon nyo, hindi pwedeng ipagkalat sa iba na kayo. Kasi wala naman talagang kayo. Di ba ang gulo? <laughs> So malabo talaga siyang kausap. Malabong kausap ang isang taong pa-fall lang. Another one is, hindi siya consistent. Pag sinabi natin hindi siya consistent, malamang ngayon ay very sweet siya. Tapos the next day, hindi mo na mahagilap. Mag-aantay ka kung kailan ka niya maalala. Abutin pa minsan ng isang linggo, isang buwan, tsaka ka ulit babalikan. Pag bumalik naman sa'yo, super, super sweet na naman siya ulit. Mabuti pa nga yung multo eh. <laughs> Diba? <laughs> Nagpaparamdam pero siya wala. <laughs> Kaya hindi siya consistent. Kung kailan ka lang niya maalala, tsaka lang siya babalik sa iyo. And then another one ay mabuladas siyang magsalita or laging naka-sugarcoat ang kanyang mga sinasabi. Talagang magaling siyang mambola. Lahat ng mga sweet talks, sweet words, binabato sa'yo. Pero hanggang salita lang pala siya, wala din sa gawa. So, asahan nyo guys, isa yan sa mga signs na ang tao ay hanggang pa-fall lang siya. So, wag ka nang umasa. Masasaktan ka lang, sinasabi ko sa'yo. Another one is yung no label. Wala kayong label na dalawa. Pag wala kayong label, syempre, walang commitment yan. Pag walang commitment, playing safe. Wala kang panghahawakan sa kanya. Puro lang kayo landian. Landian lang kayo ng landian pero wala kayong label. Walang kayo. O diba, lahat ginagawa niya, pinapakita niya sa'yo na parang akala mo parang in love na in love siya sa'yo. Akala mo is parang concern na concern siya sa'yo. Everyday may matatanggap ka pang good morning, hindi ka pa nakagising, meron nang naghihintay na, kumain ka na ba? <laughs> Yun pala, hanggang dun lang yun. <laughs> So wag ka nang umasa kasi nga wala kayong label. So isa yan sa mga signs na ang tao ay pa-fall lang talaga siya. And then another one ay hindi ka niya priority. Hindi ka niya number 1, number 2, number 3 na priority, kundi ikaw ang option niya. Ang masakit pa, ikaw ang last option niya. When everything is gone, when everything is done, tsaka ka lang niya maaalala. Di ba ang sakit?
Hindi ka priority. Option ka na nga, pero ikaw pa ang pinaka-last option niya. So why keep on hanging on? Why keep on holding on? Sana pag ganyan na yung makita mo or maramdaman mo, ma-realize mo na kung sa anong sitwasyon ka ngayon. Number 6 ay, hinding-hindi siya magsasabi sa'yo na mahal, mahal kita or I love you. Hinding-hindi mo yan maririnig sa kanya. It might be na marinig mo sa kanya pero may karugtong na as a friend. <laughs> As a friend. I love you as a friend. Tapos i-confront mo, meron bang friend ng I love you? Siyempre meron. Sasabihin sa'yo, siyempre meron. As a friend. Pero, huwag ka yung ginagawa nyo ay parang yung couples, yung parang ginagawa na ng mag-couple. So, yan ang pinaka masakit sa lahat, guys. Pag yung taong kausap mo ngayon or yung taong kasalamuha mo ngayon or yung taong medyo na-fall ka ngayon ay isang pa-fall lang pala. Huwag ka nang umasa. Tinrabaho ka ng husto, tapos bigla kang iniwan sa ere. Litong-lito ka ngayon samantalang siya nag-i-enjoy. He has all the chance para maghanap ng tamang tao para sa kanya. Samantalang ikaw, iniwan kanyang lito, iniwan kanyang nag-iisip, iniwan kanyang laging nanghuhula na yung no label nyo na relationship, patuloy kang umaasa na baka isang araw ay magkakaroon ng label. Guys, hindi naman talaga masama ang magmahal. Actually, masarap ang magmahal kapag ang pagmamahal na yon ay nasusuklian din ng right amount ng pagmamahal na binibigay natin sa isang tao. Pero pag one-sided lang siya, medyo toxic na. So, kailangan nating mag-set ng limit or boundaries para din sa ating sarili. Bago natin mahalin yung ibang tao, mahalin natin yung ating sarili. You have to set your limit and your boundaries. Dapat alam natin kung hanggang kailan lang tayo mag-go, hanggang kailan tayo sasabihin natin sa ating sarili na stop na, tama na, bitaw na. Give value to yourself.
Pero sasabihin ng iba, meron naman kasing mga relasyon na talagang yes. Kaya nga, you have to evaluate your situation. Pag medyo mahaba ng panahon, inabot na kayo ng 1 year na no label yung relationship nyo na ganyan at ganyan pa rin, kailangan mo nang mag-isip, aba, hanggang kailan ka maghihintay? Hanggang kailan ka aasa na yung no label relationship nyo na yan ay magkakaroon ng label at isang araw ay magiging kayo? Huwag ka nang umasa, masasaktan ka lang. Samantalang siya nag-i-enjoy, tapos ikaw, you have wasted your time, your energy, your love, your effort sa tao na yan na malabo pa sa <laughs> sabaw ng pusit. Alam nyo guys, sabi nga nila, malawak ang karagatan. Sa karagatan, maraming isda. Bitawan na yang tilapia na yan at palitan na ng tuna. <laughs> So yan lamang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. I hope na meron kayong natutunan sa ating topic, mga signs na ang isang tao ay pa-fall lamang. Number one ay no label, hindi siya consistent, malabo siyang kausap, mabulada siyang magsalita, hindi kanya priority at hinding-hindi siya magsasabi sa'yo ng I love you or mahal kita. Maraming salamat sa inyong lahat dyan guys. By the way, sa mga hindi pa nakasubscribe, kindly hit subscribe. Isama nyo na rin ang bell button para you are kept updated and notified sa next nating mga videos. God bless everyone and be a blessing to others.